Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang tungkol kay Secretary Diokno, yung kanyang sobrang pagkadismaya sa nangyayari sa P B B M admin. Uh, I can cite to you tatlong very specific incidents na inilabas niya ang kanyang pagkadismaya at uh, over the media, uh, hindi niya na pigilan ang kanyang sarili. So, because of these disappointments sa nangyayari sa administrasyon ni P B B M, hindi po, it's not far-fetched, baka magre-resign siya. Okay? So, ano yung tatlong incidents na nadismaya siya o naitsapuera ng P B B M admin? Number one, yung pag, uh, yung Executive Order number thirty-nine na kung saan nagdesisyon ng Pangulo na hindi niya kinonsulta si Secretary Diokno. <laughs> Isang malaking sampal yan. Okay? Nasa Japan si Secretary Diokno nung malaman niya na ang presidente nagdesisyon na maglagay ng price ceiling sa bigas. This is about economics. Linya ito ni Secretary Diokno, hindi siya kinonsulta. Isa na yan. Pangalawa, itong recommendation ni Secretary Diokno na pababain ang buwis, uh, tariff ng imported rice from thirty-five percent gawing ten, later on gawing zero. Dinisapprove ng Pangulo. Kung ako, Secretary Diokno, talagang medyo magdamdam na ako niyan. But on the other way around, nakikita ko rin na parang nawawalan na ng tiwala ang presidente kay Secretary Diokno. Okay, ito, papunta na tayo sa pangatlo. Ito ang pinaka-latest. Talagang inilabas na ni Secretary Diokno ang kanyang pagkadismaya. Over the media, ha? Nagsalita na siya sa media. Ito po, sa A B S C B N News today, October two. Diokno disappointed over watered down M U P bill passed by lower house. Yung reform, uh, military uniform personnel pension reform na si Secretary Diokno ang utak nito.
Kasi, according to this Finance Secretary, pag hindi i-reform ang pension bill namin, <laughs> military and uniform personnel, magkakaroon ng financial collapse ang ating bansa. Kaya, mula't simula, ang gusto ni Secretary Diokno, ang mga M U P, active man or bagong pasok, dapat mag-contribute sa pension system. Okay. Yon ang gusto niya. So itong lower house, nung simula, yung una nilang House bill, yun na ang nailagay. Mag-contribute active and uh, bagong pasok. Kailang nung nandun na yung House bill, parang nandun na sa first reading, second reading ba, biglang umalma ang Armed Forces of the Philippines, D N D. Salamat at nagkaroon tayo ng matino, matapang na Defense Secretary. Si Secretary uh, Gibo Teodoro, he talagang vocal na the Armed Forces is against that bill, uh, doon sa House bill na mag-contribute ang ano. Ang consensus po ng Armed Forces of the Philippines, hindi magko-contribute ang mga active. Ang mga bagong pasok lang na sundalo, sila ang mag-contribute ng nine percent ng kanilang sweldo. But ang mga active ngayon, no way. Ayaw ng inyong kasundaluhan na sinuportahan naman ni Secretary Gibo Teodoro. Ang reason po ng inyong armed forces, ang reason ni Secretary Teodoro, kakaiba po ang armed forces kumpara sa P N P, Coast Guard, Bucor, B, uh, Fire Pro, name it. Kakaiba. And I can agree to that dahil ang buhay naming military, twenty-four seven ang aming duty. The moment that we became soldier, according to Secretary Teodoro, in-expound ko lang, yung buhay ng sundalo, oras na nag-take out, hindi na sa kanya ang buhay. Hindi na sa akin ang buhay ko nung sundalo ako. And totoo yan. Meron kaming uh, isang paragraph about military professionalism written by Charles de Gaulle, yung sikat na general sa France na later on naging president. Sabi niya, uh, military professionalism, men who adopt the profession of arms must submit their own free will to a law of perpetual constraint. I-explain ko lang, kaming mga sundalo, profession of arms, sa oras na nagsuot na kami ng uniforme, yung aming free will, yung aming buhay, ang aming isinurrender na namin sa batas militar. Ano pang batas militar? Ganyan yon. Hawak na kami ng leeg kung anong gusto ng uh, military. Susunod-sunod lang kami. Ganon po kahirap ang buhay ng sundalo. Kaya sabi ni Secretary Teodoro, siguro ibahin nyo ang armed forces. Iba ang treatment nyo, basta ang armed forces, walang deduction ang mga active. Sa police, other uh, branch o uh, uniform services, ibahin nyo, ibahin ang armed forces. Ganon, very, very strong ang objection ni Secretary Teodoro doon sa magko-contribute ang active personnel ng A F P. Nako, nakinig po ang ating mga congressmen. Binago nila yung bill. <laughs> eighty-nine sixty-nine na, House Bill eighty-nine sixty-nine. Na-approve na po sa second and third reading yung bill na yon, na pumapayag na po ang lower house, uh, ang Armed Forces of the Philippines, pati na rin ang police, pati ang mga kasama namin sa uniform services, ang nasa active na service, hindi na mo magko-contribute. Okay, so happy-happy kami na mga uniform services. Of course, kaming retired, hindi kami apektado niyan. <laughs> Kung ano yung pension namin. Pati yung indexation, meron din. Yung automatic may three percent increase per year. Ang ganda yung uh, bagong bill ng House of Representatives. Happy ang lahat. Okay? Ang hindi lang happy, si Secretary Diokno. <laughs> Ito yung kanyang statement eh. <laughs> Okay na? Okay. Ito. Kung ganon, sabi niya, yung hindi na kami magkukontribute, mga active, police, A F P, lahat. Sabi niya, kung ganon, parang walang reform. Huwag mo na lang ipasa kung ganon. <laughs> Oh. I- i-analyze niyo yung ganong statement. Di ba nagtatampo? Sabi niya, anong klaseng reform yan? Hindi niyo ipa-contribute ang mga active? Hindi na yan reform. Huwag na lang ipasa. <laughs> Nagtatampo na ang Secretary Diokno. Wala siyang magawa. Okay. Kasi ang guidance ng Pangulo, maalala ko sa kanyang SONA, ipapasa ang M U P uh, pension reform na the least ang masasaktan, sabi niya, hindi maapektuhan ang ano, the least. Kung so tama itong tama itong version ng lower house. And I believe papasa ito sa Senado <laughs> kasi hindi pwedeng uh, kontrahin ng uh, Senado ang kagustuhan ng uniform. At saka, dapat lang. And then, ang com- compromise. Ano yun? May compromise eh.
Yung pondo sana na malilikom uh, galing sa contribution ng active personnel, merong pagkukunan ng pondo. Saan? Pumayag ang Armed Forces of the Philippines, may mga assets ng Armed Forces of the Philippines na i-liquidate o ibebenta para maging kwarta. Kami po sa Armed Forces, meron kami dati yung R S B S, Retirement Separation and Benefit System. Noong tinyente pa ako, nagko-contribute ako monthly sa R S B S. Iipunin sana yung pondo na yon para sa aming pensyon. Kailang ang nangyari, na-dispalko, uh, na-mismanage. Yung malaking pera ng R S B S namin, ininvest ng mga na A F P generals, yung board of directors niyan, ininvest nila sa kung ano-anong investment na nalugi. Ganun po yun. Kaya ang R S B S, ang A F P R S B S, may mga lupa, may mga buildings, may ari-arian. At yung mga ari-arian na yon, ibebenta at magiging pera. Billions of pesos din ang malilikom. Yun na po, ma-offset na po yung contribution galing sa mga active. O di ba maganda, happy ang lahat? Eh, itong si Secretary Diokno, ayaw pa rin nagtatampo. Huwag mo na lang ipasaya kung ganyan. Ah, bahala ka, Secretary Diokno. So ano sa tingin nyo? Parang naiitsapuera na siya ni P B B M. Hmm, hindi siya kinonsulta yung uh, price cap ng bigas. Dinisapprove yung recommendation niya na tanggalin na ang uh, buwis ng uh, imported rice. Ito na naman kanyang uh, uh, project na reform, pension reform ng M U P. Hindi na naman nasunod ang gusto niya. Uh, baka mag-resign. Bahala siyang mag-resign. At bahala na rin si P B B M kung anong mangyari niyan. Basta happy na po ang M U P ng dahil dito.